Tipid-tipid sa hangin. Wala nang mal... Oy! Huwag kang mapipilas! Oy! Oy! Uy! Huwag kang mapipilas! Dito ka! <laughs> Malaki! Ah, malaki tayo mga tol. So yun, good morning mga tol. Dito naman tayo sa spot, no? Ayan, tapat lang tayo ng kubo. Ayan, oh. Sama natin si Laming, Kuya Boy Bagal, Kuya Joel, ayan, si Kuya Boyet, si Totoy, si Kuya Orly, papunta pa lang, andyan, nag-aayos sa bangka niya. So stay tuned lang kayo. Sana makachempo ulit tayo kahit mga pamprito-prito lang. So, balikan ko kayo. Hindi ko nakuha na ng putok. Puta, hindi ko tinamaan yung malaki. Hindi ko tinamaan yung malaki, buwisit, ang kapal dun oh. Gloria, inabot ko. Laki Ming, dun yan layo. Taas pa nga yo. Roving ang duty nila ngayon. Roving ang duty nila. Hindi sila nakaposte ngayon. Thank you. Yung sa pool. Nabot, nabot. Doon kayo sa labas, doon kayo sa labas.
Quatro. Papasok ya, Kuya Joel. Quatro. Thank you, Lord. Pucha, tumalikod ka pa. Ito, yan, ang dami na. O, mga kwatruhin na ito, no? Alanganin na. Yun, inabot. Inabot, inabot. Kwatruhin lang mga dumadaan. Tanaw mo ba? Tanaw mo ba? Hin- Hindi. Oo, sumasabay nga. Uh, ayos oh. Ang prito. Mm. Stay tuned lang mga tol, ayan, oh. Ah, kailan na tayo? May dalawa tayong Gloria. Mm. Di pa inabot. Ay, inabot, inabot. Abot. Uy. Ito ka na, huwag ka naman laban. Malabang ka pa, ah. Mhm. Bilab-bilab na to, Ming, oh. Ayaw mo eh. Plapla na to. Pla plastic. Oh, ha? Apat na pala, oh. Ayos. Thank you, Lord. Ayan, thank you.
Pirmahan na raw niya yung papel.
Patay! Yee! Kachamba. Sa ulo. Tiwarik eh. Ayos. Wala ito mga tol. Umangat, ang layo eh.
Lutang siya eh. Nauluhan eh, oh, Ming. Sintido tama eh, oh. Sintido tama. <laughs> Tulog eh. Ayos. Oh. Wala laban-laban eh. Pag tama, tulog agad eh. Ang laki mga tol, oh. Tamaan yung utak niya eh. Thank you Lord. Ito, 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 ito. Inabot, inabot. Yo, yo, diyan ka sa pwesto ni ano. Kwatruhin lang pala. Ta. Hala ko naman, napakaganda mo na. Kwatruhin, puro ulo tama oh. Mhm. Ah, mga tol oh. Yeah. Stay tuned lang mga tol. Dami pang nag-aangatan. So mga ganito yung karamihan oh. Pero okay na yan oh. Prito-prito natin. Stay tuned lang. Oh. Ikaw. Picture, picture. Humaharap ka sa camera eh. Ah, pwede ka na. Mhm. Ang ganda ng tingin sa akin eh. Napicturean ka tuloy. Mm. Oh, ganito na rin. Oh. Ayaw mo niyan? Oh, ganito na yung sukat niya no. Kala mo lang maliit. Pero maliit talaga.
Andiyan yung linya sa'yo eh. Lapit sa'yo eh.
Thank you. Sumpit. Abot siya eh. Wala, sorry ka. Wala akong mapaglibangan. Nandiyan ka eh.
Ang harang-harang ba?
<laughs> Ikaw na muna. Wala pa yung
Ay, sadya ko doon.
wala pa yung mga mothership eh oh.
Dali, kukuha ako.
Oh, mahilab na pala. Singko na pala yun ah. Ah, singko. Stay tuned lang. Kakaipon pa tayo. Labo na ng tubig eh oh. Sa pool ka. Karito. Bumaon pa. Ayun. One cock na nga lang, binaon pa. Uy. Ano? Hmm. Uy. Hilab na rin pala to ah. Ayos oh, hilab. Thank you Lord. Ayos. Ayos na ang buto-buto. Stay tuned lang mga tol ah. Maya maya, aahon na rin tayo, magluluto na tayo eh. Sobrang labo na eh. Tsatsagaan lang namin. Stay tuned lang. Tipid-tipid sa hangin. Kaya nang mal... Oy! Kang mapipilas! Oy! Oy! Uy! Huwag kang mapipilas! Dito ka! <laughs> Malaki! Ah, malaki tayo mga tol. Aragis ka. Safe na safe yan, boy! Ang laki oh! Woo! Ah! Ayaw magpahuli, putang ina lang. Lakas. Ang lakas po. Oh. <laughs> Oh. Woo!
Solid.
Yaman mo lang paring boy. Mamaya ikaw mananama. Ikaw lang ang may ano eh. Ikaw lang may hangin. Kami, basta lahat.
Ayan mga tol, huli natin, laki oh. Woo! Stay tuned lang, makaisa tayong malaki. Ayan mga tol, punta tayong kubo. Kainan tayo. Ito yung huli natin oh. Ah, isang malaki tayo ito. Ang laki. Grabe. Ito po. Hmm. Ang laki. Malaki pa sa palad ko. Sobrang laki. Oh. Kadali tayo. Ayan oh. Hmm. Kulang ang limang kamay ko. Plapla talaga. Sobrang laki. So stay tuned lang kayo mga tol. Punta tayo sa kubo. Magkakainan pa tayo dun. Mga tol, dito tayo sa kubo. two percent na lang pala yung GoPro natin.
Yoy!
<laughs> Mamamatay na to. Kaya magluluto muna tayo. Stay tuned lang.
Pero mo yung kainan natin.
Ah, kain na tayo mga tol. Ayan o, kain na na. Ito ng ating ano, tanghalian.
Ito. Ang sarap ah. Upo ako dito eh, okra.
Okay, kain na kayo, kain na.
Yan yung paksiw natin, makoy.
Kumukulo pa yan. Wala siya natin.
Ah, ah, ah.
Siw. Ah, oy, oy.
Hmm.
Oh, isda. Ay ano.
Nakalimutan nyo na naman yung pamilya nyo dyan.
Eh, tayo mo.
Meron pa ba?
Guys.
Wala pa naman pala yun. Gata na lang kulang, Kuya Boyet.
Diyan Ray, ko. Baka malagyan ko lang nila, oh.
Sunod, gata naman.
Yan, Ray.
Sabaw.
Naku, sarap naman yan!
Sabaw.
Grabe!
Oh, next.
Pak na pak!
Wait lang, ka dyan. Kumupo ka.
Pak na pak ang paksiw!
Papa. Ang sarap.
Paksiw.
Paksiw.
Sabi natin. Ay, sabaw.
Hindi, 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 hindi.
Init. Mano.
Galing sa apoy yan, toy. Ano talaga yan?
Kaya nga. Nakakakilig.
Ano eh? Imbis na magdasal tayo tuloy, nag, nag-ceremony tayo tayo.
Uy, huwag ka na mamaya. At tayo magiliw.
Wala pang uwi ano eh.
Hindi pa tayo uwi yan.
Ano ko to?
Ano na yan, tornilyo?
Hindi na tayo mag-vlog pa.
Oh, okay na, lagi kayo nahanap eh.
Busy ka ako, busy, busy.
Asan yung matandang makulit? Sino? Sige po. <laughs> Hindi na kayo nagkakainan ah. Sabi ko, hindi pa ako napupunta ron. Saka ng mga nakaraan. Di ba sa kabila kayo na pupwesto pa nun? Hindi na tayo nakakapagluto.
Ang iniiwasan ko ngayon, ayaw kong gumulong dun eh. Pero gumulong naman ako.
Ano, may nakatingin na naman.
Buti walang tumawa kundi sasapakin ko, putang.
Guys, gumugulong ka dyan?
Sige, subukan mo tumawa.
Gumugulong ka ba dyan?
Oo naman,
Dalawang beses na nga. Nung unang araw eh, nakatingin eh, may ako sa baril eh, sige, subukan mo sumawa. <laughs>
May ano ako doon?
pigil na pigil yung tao eh.
May harness ako doon. Full body harness. Bababa na lang kitang ganun.
Kasi dali mo na.
Galing sa crane.
Parang boy nga, di ba?
Safety, safety ka doon.
Sa dumaan sa may, ano, sa may yung hagdanan doon, eh lumagastos yung hagdanan.
Si parang boy dito dumadaan sa semento, nagpapados-dos.
Sigurado yun.
Lumagastos yung hagdanan, diretso siya.
Ayun, may hagdanan naman yun. Ayun, oh.
Nakakatakot nga lalo pagka yung hagdan.
Sa hagdan eh.
Yung baho niya basa.
Pag sa hagdan eh.
Mas makapit pa yung semento na yun. Rough yun eh. Ganyan na rin talaga edad.
Ayaw kasi nilalagyan ng tali yun dyan eh.
Depende rin kasi sa edad talaga.
Gusto nila daan lang ng daan.
Pag edad na ganyan talaga, pagulong na yun.
Basta hindi tatanda ka sa hayop ka.
Sarap ba? Punta ka dito lagi. Ano oras kumain?
Hindi na nag-aaral na.
Ayan, aral na pala, no?
Turuan ko tayo.
Sa Pareola.
Hindi,
Kahapon, ganun na ganun kahapon.
Sabi ko, dala-dala, putang na. Dalawang kilo ata binigay sa akin mga kahapon eh.
Dami. Tamad na ako maglinis. Gabi na eh.
<laughs> Dalawang kilo.
Inang inang yan.
Tamad na ako maglinis.
Tatlong balutan yung dala-dala ko eh. Inang yan.
Sa akin lang, ah. Kulang tatlong kilo yun, eh.
Kasi parehas na nga niya makoy.
Wala. Ang ginawa mo, kinain mo.
Putang ina, wala ka naman wala akong huli. Putang ina kayo ah. <laughs>
Wala mo talaga huli.
Meron. Kaya bung ito ko, paano ito?
Nakadali pa yun si parang boy bago mo.
Malaki yung nadali ko kahapon.
Saka doon cover.
Oo.
Hindi siya, nakarami yata yun eh, no?
Ano ba ito? Ito. Hmm.
Bago dito.
Puro sabon yung pumapasok dyan.
Pasok niya, dapat yan. Pasok sa akin.
Nakadali ka pa malaki.
Oo. Apat na nahuli ko.
Mamaya hindi natin magbago ng hangin.
Paano ba dapat?
Pag ito.
Papasok?
Kaya lang, piling ko sa labas doon ah, oh. Ano boy, ano na?
Oo nga, no, tingin mo, no? Basta mo na.
Tapos pagkaputok mo, lalakad ka na naman. Sabihin mo na, ganito lang ulan.
Well,
Ah, pagka umulan na yun, umulan eh.
well, well,
Iilang ako kay ano eh. Kay Orly.
Alay ko.
Dami. Ako hindi ba isang ka?
Oo, pagka ganyan mga meron kayo mga
Kaya ako nagpula, nagbabawas na ako ng Yorkie.
ah, pabili, isang kahapa.
Ah, dalawang ka, ano?
Nagyoyosi ko, putang ina pa ako bumili ko.
Pakete sa akin, lahat.
Kahit sa'yo.
May pera, may dala akong bigas. Mga pera.
Pakete.
Ay, wala na pera.
Ayun, yung jug. Paka lang, ha.
Wala muna tayo po.
Eh, kaya nga, ibenta mo yung twenty yung isda mo, di ba?
Oo, kayo kasi.
Baka may pamasahe ka.
Hindi yung utol ko.
Kaya na. Kaya may pamasahe.
Kaya mo sa utol ko, sandaan yun. Pabibenta.
Ito pinagi mo kalbi sa akin, na tayo sa
Ang ina kasi bente.
Kaya yung babangos eh. Imbis, bentahan niya, fifty eh.
Ang tuloy ang tuloy,
Putang ina, tuloy niya umalis eh.
Eh, layas eh.
ang tuloy,
Oy! Pare! Ang ganda pa ng tawag niya. Pare, pabili! twenty pesos!
ang tuloy, sino pa rin lampas pa eh.
Putang ina mo! Maghapon ako dito, twenty pesos na nga pesos na.
Order ng dalawang bala sa Batangas.
Ayun na mga tol, tapos na tayo kumain.
Deliver sa Pilipinas.
Grabe.
Binangonan.
Sarap.
Ay.
Busog.
Hindi niya pinansin eh.
Eh mga tropa.
Patingin ka pa ba?
Hey.
Nilalo yung, nilalo yung
Siesta na mga tropa.
Andre.
tayo yun, no?
Ayun yung batang makulit.
Andre.
Mga taga Batangas.
Oo.
Ganda ng bala, baka pwede maka...
Hmm. Ayan.
Dalawa.
So, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo ngayong araw. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog natin. Thank you, thank you.